Ano tayo mga kamising? Oh.
Ah, bilaso na kamising. Oh, okay.
Ito ba?
Bilaso. Umuhat na kamising. Good morning. Ay. Ay, basta sa atong anong back nung. Par mga kamising. Tang tang usa. Pagkabuang sa.
Ito na. Ugmay ba siya?
<laughs> Bilason. Hindi ko nakabitaw. Bilason. Hey, hey.
Ah, dalawa.
<laughs> Dakabok.
Dua kabok.
Par. <laughs>
Ano yung gusto na ko? 1-0. 2-0. 3-0.
Laka. Trayo. Par day. Nagkuha. Laka. Nag 140. <laughs> Ih, dali.
Dalawa mga kamising.
Big. Big ra ba? Big.
Ta, magsukin.
Wow! Dakol!
140. Yun, dalawa mga kamising.
Dalawa.
Par.
Wow!
Hahay. You know? Tag 140. <laughs> Par, par.
Par.
Oh, oh.
Party, party! Gawas tungon.
Patay na, gawa tungkol.
Meron pa.
Ah.
Buhay.
Taguan na kayo. Ayun, huli rin mga kamising.
Tagka lagi.
Big shot.
Ay!
Sabay mga kamising.
Ang TV sa kanang kwandong, kanang burong?
Ah, isa lang mga kamising.
Ay, 46.
Ah, laki.
Laki.
Eh, kulbaan dito dyan. Ayun, dalawa mga kamising. Para lamang. Ito yung isa oh.
Mas malaki yung isa.
Yun, little big shot. <laughs>
Ah, huli kamising.
Artista na si Boy.
Ah, double.
Double daw, double. Isa.
Isa. Dalawa.
Wow.
Wow.
Tayo pa eh. Tayo.
Tatlo mga kamising.
Hahahay! Ikaw sara.
Trayo.
<laughs>
Tayo.
Tayo mga kamising. Nice one. Yo, dyan lang baka makawala. Ayang hapon na eh. Isa, dalawa, tatlo.
Uy!
Double.
Uy! Dalawa pala mga kamising. Malalaki.
Ah. Ah, medyo maliit lang ng konti yung ano.
Wow.
Isa.
Regular lang yung isa.
Tapos, 2 points. Ito yung malaki.
Sing!
Tatlo na naman mga kamising.
Hi! Try you again!
Try again.
<laughs>
Grabe kain ng dalagang bukid ngayong hapon.
Another one. 2, 3. <laughs> Thank you.
Ito yung huli namin mga kamising sa unang araw namin sa pagdadalagang bukid. Iaayos muna namin bago namin ibenta lahat. Day 1.
Day 1.
Warm up pa lang to mga kamising. Sabi ni Master. Di ba Master? Warm up.
Yes, bukas yung ano, final.
Ha? Bukas, second game pa lang namin bukas.
Mm.
Dong, ang ilo dong.
<laughs> Marami pa kami pamain eh. Ayun lang naman yung lugar namin mga kamising, kaya okay lang na magabihan kami dahil malapit lang. Pamain natin. Pamain natin, dalawang ano ba ito? Hindi pa nagagalaw yung isang galon. May kalahati pa. Okay. Day 2 mga kamising.
Oh, tama na.
Okay mga kamising.
Darwa.
Dalawa mga kamising. Ayun.
Darwa.
Dandahanin natin mga kamising kay mabilis lang matanggal yung isda na ganito. Kwarta! Pakitingin nga, pakitingin ko ilang piraso.
Dalawa.
Dalawa, tatlo yan, tatlo yan.
Tatlo. Laka.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Pakitingin nga, pakita mo kay ano, kay Buning. Pakita mo kay Buning.
Tira mo ning.
Wala bayang lagi.
Isa, dalawa,
May bayang. May bayang sa ilaw. May bayang.
tatlo. Oh.
Bayang
<laughs>
Ah, di ba mga kamising, minsan lang.
pinakailaw.
Pero kung dumali, buo. 1-0.
Oh, dere, dere, dere.
Paduda. Papansin.
Dalawa. Tatlo.
Oh, ina pa.
Uy.
Oh, papansin. Excited mga kamising. Oh, oh, oy. Nako, malaban.
Malaki.
Laki mga kamising. Balagbag daw, Mark.
Uy.
Balagbag, Mark.
Ikuan ba ipababaw?
Ayun, nakahuli rin. Nakahuli rin sa unahan mga kamising. Ang laki oh.
Mising. Huli rin.
Balagbag mo.
Okay.
Yan oh, laki.
Saw-saw
Duha lang. Diba mga kamising?
Dalawa. Malalaki mga kamising.
Big. Okay. Uno, dos.
Yun, dalawa.
Basta.
Hindi ka nasabda ko ah.
Pugso na to nga naikuha ng amo. Mga kamising.
Dalawa rin mga kamising.
Ah.
Ah. Sabay-sabay ang huli.
Para man si Kwan.
Ayun na, angat na sa unahan.
Pila ka buk? Duha ka buk.
Ayos ah.
140.
Yun.
140 mga kamising.
Laki.
Okay. Isa. Dalawa.
Pa, mga kamising.
Pabaul mga kamising.
Tag 140.
Yun, dalawa, kamising.
Dalawa mga kamising. Yung isa, isa mga kamising.
Ah, dalawa.
Dalawa.
Ito mga kamising. Big shot. Kamising. Hey.
Kapag
Ayun.
Sing. Ah.
Sabay mga kamising. Ayun oh. Ayun. Sa lahat ng huli namin mga kamising. Dami. Ayun. Pakpak na dalaga bukid. Ito na yung koron mga kamising. 26.
26.
26 kilos.
20 media.
20.5 mga kamising. 46.5 lahat.
Ito ang benta mga kamising. Yan o.
5,730.
1, 2, 3, 4, 5,
2, 3, 5, 7, 30.
730. Kwarta.
Bili muna kami merienda mga kamising.
Ilapay sa apit lapay.
Kuwang ni, kuwang.
Dalawa tayo, dalawa.
Dala ko dati.
Tinatawas ka ng bans.
Tinapay. Tagis na pay.
Saka tinapay.
Tagis.
Ang bans.
Anong pan?
Sari-sari.
Sari, remix.
Yan.
Uwi na mga kamising.
Ginabi na kami mga kamising. <laughs>
Masyadong masisipag maglaot. Buklo.
Ang naiwan na pera na cash ay 5,416 dahil binawasan namin ng merienda.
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 Oo nga.
Dahil late na dumating si Kaenggoy, Kanina, bibigyan lang namin siya ng 250. Ayan yung parte niya mga kamising.
Kwarta.
Tapos yung may iwang pera, less natin yung 250 ni Missing Ingoy, 5,166. Tapos isa, dalawa, tatlo, apat, lima kami. Di-divide namin sa lima. Meron kaming 1,033 bawat isa mga kamising. Kaya ibibigay ko na yung parte nila pa.
Ang kwarta.
1,000, kwarta. Tol, 1,000 lang.
Woo!
<laughs> Mart.
Nangangamay 1,000.
Rapi. Sa akin. Oh, keep ko na yung 20.
Iki man eh.
Oh, bahala na mo draw.
Okay lang.
Oh, bakit 20 na lang? Oh, bari na lang sa akin.
Di, nga lang. Iba pa ito. Upat ah.
533. Ah, ito. 5 1,026 sa akin mga kamising. Tapos sa kanila niyo yung pila na? 140.
140, oh.
Hati silang apat.
Oh.
Kwarta!
Kwarta mga kamising.
Money, money!
Dalawang araw nalaot, ito yung kinita namin.
Kwarta, dalawang araw.
140.
Sulit, sulit.
Kwarta.
Ayos.
Kwenta.